Mayor, Vice Mayor at isang konsehal at dating SK Federation President sa Cabiao, Nueva Ecija, sinampahan ng kasong ‘graft’ dahil sa umano'y pambubulsa ng milyong pisong pondo. Nako ha. Inireklamo ng ‘graft’ sa Office of the Ombudsman ang alkalde, vice-alkalde at dalawa pang opisyal ng bayan ng Cabiao dito sa Nueva Ecija dahil sa umano'y pambubulsa ng milyong pisong pondo ng kanilang bayan. Ito'y kaugnay sa 1.3 million pesos na supply ng gasolina, langis at lubricants para sa lokal na pamahalaan. Sa 54 na pahinang reklamo ni Councilor Julito Jumar Wycoco o Wycoco at indie film director Noel Montano, kabilang sa mga inireklamo ay sina Cabiao Mayor Ramil Rivera, Vice Mayor Marcelino Simbillo, Councilor Rav Kevin Rivera, dating Sangguniang Kabataan Federation President Leonard James Galang at negosyanteng si Maria Luisa S. Galang. Posibleng maharap sa kasong paglabag sa Republic Act 3019 o Anti-Graft and Corrupt Practices Act, RA 6713 o Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees, Local Government Code at grave misconduct and conduct prejudicial to the best interest of the service. Kasama sa dokumentong hawak ng mga complainant ang umano'y liham ni Mayor Rivera kay Vice Mayor Simbillo at anak nito na si Councilor Rivera na chairman din ng Committee on Finance na isama sa agenda ang pagbabayad ng 1,309,555.10 sa MS Galang Gasoline Station sa Barangay San Roque na pag-aari ng negosyanteng si Maria Luisa Galang. Nakapaloob ito sa resolusyong nag-aaproba ng 5 million peso budget para sa langis, kuryente, tubig at iba pa sa taong 2022. Sabi ng mga complainant, nagsabwatan umano ang nabanggit na mga opisyales para paboran ang napiling gasoline station. Yan nga po ang MS Galang Gasoline Station. Giit ng mga ito, walang nangyaring public bidding sa supply ng fuel products na para sa munisipyo at wala rin itong kontrata. Lumalabas na ang disbursement ng fuel expenses ng munisipyo ay direktang galing sa pamilya ni Mayor Rivera. Lumitaw din sa reklamo na dahil sa pagiging kaanak ni Ginang Galang, ang ilang mga opisyal ng LGU, ang naturang gasoline station, umano ay naipatayo mula sa pondo ng bayan ng Cabiao. Iginiit pa ni Mayor Rivera sa pagpapaaproba ng naturang budget na dagdagan pa raw ang pondo para sa gasolina at kuryente dahil sa pagtaas ng presyo ng mga ito. Subalit tinutulan na ito ni Councilor Wycoco at sinabing sapat na ang budget. Lumalabas na manugang ni Ginang Galang si Councilor Rivera na anak ni Mayor Rivera, habang kapatid naman nito si Vice Mayor Sombillo at anak si former SK Federation President Leonard James Galang. Ayan. So, antayin natin kung ano yung resulta doon sa Office of the Ombudsman, ano? At nako mabigat itong ipina-file na sinasabing graft and corruption practice ng mga opisyal ng bayan ng Cabiao, at involved nga dyan ang incumbent mayor na si Mayor Ramil Rivera, kasama yung anak nito na councilor dito sa naturang bayan at yung vice mayor na parang lumalabas din na may nakaanak din, no? Sila-sila magkakamag-anak kasi parang yung manugang ni nung negosyanteng si Luisa yung anak ni Mayor Rivera. So yung anak ni Luisa ay asawa nung councilor na si Rav Rivera. Tapos kapatid ni Luisa si Simbillo. Oo, si Vice Mayor Simbillo. Ha? So parang ang kaugnayan ni Mayor, ano, paano mo ba iuugnay si Mayor Simbillo si Mayor <laughs> Rivera kay Vice Mayor Simbillo? Medyo malayo na kasi yung doon sa mga anak-anak nila eh, nagkaroon ng parang ugnayan. Pagdating sa pagiging relative. Anyway, so parang sinabi pa nga ni Councilor Wycoco na parang hindi daw nila alam na meron daw magkakamag-anak nga daw <laughs> yung mga ibang mga opisyales. So, doon sa bayan ng Cabiao. Pero meron silang hawak na dokumento na nagsasabi or nakalagay doon na yung may disbursement na ng payment doon sa MS Galang gasoline station na hindi naman daw dumaan sa tamang proseso, no? Wala daw public bidding at wala ding kontrata. Pero may disbursement na lumabas na direkta galing sa pamilya ni Mayor Rivera umano yung mga supply ng fuel products. Ano yan? Diesel, gasolina, oils, no? Langis at mga lubricants na gamit ng munisipyo. So nga no, meron nga namang conflict of interest doon ano, na yung business ng pamilya ni Mayor Rivera ay specifically doon sa anak niya no, na si, kasi yun yung may pinaka-direct connection eh. Manugang niya si Galang, si Luisa Galang. Ay, biyanan pala. Biyanan niya si Maria Luisa Galang. Asawa, yung anak ni Maria Luisa Galang. Ayun. So, okay, antayin na lang natin, no? Ano kaya ang magiging resulta nito at yung ilalabas ni Ombudsman Martires? Kasi meron parang nagkakaroon na tayo ng ano <laughs> ng series of officials, public officials na nasususpend dahil sa mga ganitong klaseng practices. Meron nga akong nabasa dati na no, yung mga ganito daw na hindi parang warning na rin daw ito dun sa iba pang mga local officials no, na yung mga ganitong lumalabas na mga suspension eh na nakabantay nga daw ang Office of the Ombudsman. Sana nga ano, sana nga at na merong patutunguhan itong mga ito. Pag napatunayan, no, sana merong pag may nagkasala, merong kaakibat yan na parusa. At sana meron ngang maparusahan kung mapapatunayan yung sinasabing graft practices, no. Sige.
Radyo Natin.